Hello, what's up? Kumusta na po kayong lahat dyan? Ito po si Marlet, ang Queen Eye Bags. For today's video, ako naman po ay magluluto ng miswa with patola. Ito, sinabawang miswa with patola. Pero bago po iyon, ako po muna ay maggigisa ng luya. Dinikdik ko ang luya na yan na maliliit. Tapos, yan, igigisa ko sa konting mantika at hihintayin ko siya habang mag-golden brown. Lagyan ko na rin ng itlog. Pagkaluto na ang aking luya, akin ang ihahalo ang aking itlog na ipinrepare. Ito yon. Dalawang itlog, kasya na yan. At hihintayin ko na habang maprito siya yung itlog na yan. Nung bata pa ako, akala ko ang miswa ay pang-ulam lang kasi doon sa probinsya namin, yun ang aming pinang-uulam. Pwede namin lagyan ng patola with sardinas or miswa with patola lang, wala ang sardinas or iba pang luto. Kagaya ng, basta maraming luto ang miswa. Tapos nung dito sa Malaysia, nung nandito na ako sa Malaysia, pwede pala yun, yung miswa ay gagawin mong breakfast mo or lunch mo or dinner mo. Yan, sasabawan mo ng ganito, kagaya nitong ginagawa ko. May halya ginger siya, may itlog, tapos sasabawan mo. Ayun, at hahaluan mo ng kung ano pa, kagaya ng halimbawa fish meat, or pwede mo rin lagyan ng fish ball. Marami palang pwedeng gawin dito sa miswa at ayun na nga, pwedeng pang ulam, pwede mo siyang pang breakfast or lunch or dinner, kung anong gusto mo. Ito, tatakpan ko muna at hihintayin kong kumulo. Siyempre, para hindi sayang ang oras, habang hinihintay kong kumulo siya, ay magbabalat muna ako ng patola na bigay ng aking biyanan. Galing ito sa kanyang hardin. Tanim nila ito. Ito ay fresh na fresh talaga. Lalagyan ko na rin ng miswa. Mura rito ang miswa at ang springy fish ball. Ayan na nga, at kumukulo na. Ito na ang ating patola. Ihulog na natin. Hintayin din nating maluto itong patola. At kapag kaluto na, pwede na nating ilagay ang miswa. Madali lang lutuin ang miswa. Huwag nating masyadong tagalan ang pagpapakulo sa miswa dahil yan ay mag-absorb ng tubig. Kaya dapat pag kumulo, isang kulo, okay na uli yan. Tapos lalagyan ko na rin ng fish ball. Yun nga yung springy fish ball. Marami ka pang pwedeng isahog dito. Siyempre, pero ito lang yung available at ang Nandito sa aming bahay. Kaya naman, ito lang ang aking nilagay, fishball, egg. Pwede na yan. Depende na yan sa timpla mo kung masarap, eh, magugustuhan na yan ng iyong pamilya. Lagyan ko na ng paminta at saka ng light soy sauce. O, di ba? Mabilis lang. Mura. Charan! Ready to serve na. Kakain na kami. Ayun, ang dali lang, di ba? At masarap na ito. Masustansya pa. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye! Kain muna kami.